Magandang umaga po sa inyong lahat, mga ka YouTube. Ayan, ito na naman po ako. Huwag kayong magsawa sa panonood ng aking video. Ayan, magsuportahan tayo. Salamat po sa mga nag-subscribe sa akin. Unti-unti pong tumataas ang aking subscribe. Ayan, marami pong salamat sa inyo. Ayan. Pasok na naman tayo sa trabaho araw-araw. Kailangan nating maghanap buhay. <laughs> Alam nyo, naglalakad ako dito sa gilid ng kalsada. Minsan pinanonood ako ng mga dumadaan. Tinitingnan ako. Sabi, sino kayang kausap to? <laughs> Ayan, tuloy lang po. Kaya lubos ako nagpapasalamat po sa inyo, sa mga nagsuporta sa akin. Kahit simple lang yung aking content. Ayan. Ayan. Hindi muna ako magja-jogging ngayon, lakad lang. Lalakad lang ako. Ayan, aking linalakaran. Ayan, may mixer. Sir. Ayan, maingay. <laughs> Maingay po dito, maingay ang pagka ganitong ano. Ang tahimik lang dito ang mga sasakyan, mga amiga, ano lang, Sabado o Linggo. Pero pag ganitong araw, ang daming dumadaan dito sa ano na to, sa loob ng DMCI dito sa Taguig. Ayan. Marami pong ano. Salamat po sa inyo. Salamat sa suporta niyo sa akin. Kahit simpleng ano lang po, mga amiga. Simpleng content ko lang to. Ayan.
Ayan, malapit na ako dito sa aking pinamasukan. Ayan, malapit na po ako dito sa aking pinapasukan, mga amiga. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, tiyaga lang, tiyaga lang dito sa ginagawa. Ipagpatuloy lang. May awa ang Diyos. Ayan, bye.